Ayan guys. Paparvest na tayo ngayong araw. Hinog na. Ayan yung ating palay. Mamaya mga ano, alas diyes pwede na umpisahan. Marami ng ano, dumapa. Ayun. Ang ganda ng ano, hinog. Malapit na mag-umpisa. Ayan oh. Dumadapa na. Ito. Oh, sayang, marami nang masasayang dito sa palay. Ayan oh. Ang ganda na ng hinog. Hmm. Ang ganda na hinog ng palay. Hmm. Ito, matindi yung ano. Dumapa na yung ano, palay. Ayan guys, oh. Marami nang masasayang. Marami nang masasayang sa ano, palay natin. Oh. Dami ng dapa. Gagabihin na tayo dito sa pagpaparbes. Guys, gagaabutin na kami ng gabi dito. Ayan oh. Daming sayang nito. Dumapa na, nasobra na sa hinog. Ha? Sumobra pa nga.